Alam nyo ba na nagbago na ang SSS contribution rate ngayong 2025? Kung mali ang computation mo, pwede kang mawala ng tamang benefits. Sa video na ito, ipapakita ko ang step-by-step kung paano kinocompute ang SSS contributions gamit ang new 15% rate. Ako po si Atty. Claribel Lucila at ipapaliwanag ko ang batas ng malinaw, simple, totoo at para sa lahat. Taong 2021, binago ng Korte Suprema. Magandang araw! Ngayon ay pag-uusapan natin ang SSS Contribution Computation ngayong 2025 para sa employee, employer, self-employed, voluntary, at OFW members. Ano ang basehan ng SSS Contribution? Ang SSS contributions po ay nakabase sa Monthly Salary Credit o MSC. Ang MSC ay nakikita sa SSS Contribution Table. Halimbawa, ang sahod ng isang empleyado ay 20,000 pesos. Ang MSC niya ay 20,000 pesos din. Kung ang sahod naman ay 35,000 pesos, ang MSC o ang monthly salary credit ay 35,000 pesos din. Ito na ang maximum na MSC sa SSS Contribution Table. Magkano nga ba ang contribution rates para sa empleyado at employer? Ayon sa Social Security Act of 2018, para sa taong 2025, ang SSS contribution rate ay 15%. Ang share ng empleyado ay 5%, samantalang ang share ng employer ay 10%. Halimbawa, kung ang sweldo ng isang empleyado ay 20,000, ang MSC niya ay 20,000 din. Ang share ng empleyado ay 1,000. So, kung i-compute natin, 20,000 times 5% equals 1,000 pesos. Habang ang employer share ay 2,000 pesos. Kung kaya, kung i-compute natin sa MSC na 20,000 pesos multiplied to 10%, 2,000 pesos ang share ng employer. Ang total monthly contribution para sa SSS na empleyado na may buwanang sweldo na 20,000 pesos ay 3,000 pesos. Para naman sa OFW, self-employed at voluntary members, ang minimum MSC ay 5,000 pesos. Ang rate na babayaran ng OFW, self-employed at voluntary members ay 15% ng kanilang declared MSC.
Tandaan po natin na pwedeng maghulog ng mas mataas hanggang sa maximum MSC na 35,000 pesos. Kailangan din ng Payment Reference Number o PRN ang lahat ng online payments. Sa tanong na pwede bang hulugan ng buong taon? Yes, lalo na sa OFWs basta within SSS deadlines. At kung may penalty ba kapag employer ang hindi naghulog? May penalty interest po at posible rin na may criminal liability ang employer na hindi naguhulog ng SSS contribution ng mga empleyado. Ngayon alam niyo na kung paano kinocompute ang SSS contributions sa 2025 gamit ang 15% rate. Masisiguro nyo ang tamang benefits sa future. Like, share at subscribe sa aking channel, Attorney Bel Lucila, para sa iba pang legal tips sa Filipino. Patuloy po kayong manood, magtanong at matuto ng tungkol sa batas. Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila.